Good morning mga idol! At eto, nagbabalik na naman tayo. Uh, for today's video mga idol, papakita ko sa inyo yung mga bago nating ibon ulit. Yan, tapos yung panahon dito sa Dingalan, papakita ko sa inyo. Yan, intro muna tayo mga idol, let's go! Yan nga, gawa ng bagyong Ramil. Baha na naman mga idol. Ingay ng mga palaka. Yan o. Bali, nakapagbigay na tayo ng patoka. Yan. Tapos, may one eye call yata yung isa nating breeder. Bibigyan natin yan ng gamot, pampatak sa mata. Yan. Tapos mamaya magpaparaging tayo. Kahit umuulan, kahit malakas ang hangin. Para tumibay yung mga pakpak nila mga idol. Okay. Labas tayo. Ayun yung palaka, oh, lumalangoy-langoy po. Tuwan-tuwa. Tara, labas tayo mga idol.
A few moments later.
Sheesh! Hirap pagka ganitong maulan. Ano? Oh. Yun no. Ayun, yung bago natin oh. Yan. Tapos, ayun, yung isa sa taas. Yan oh. Bali tatlo yan sila. Ayun pa isa. Yung blue bar. Yan. Pandagdag puwersa. Ay. Grabe kahirap nito. Baha. Ah. Okay na ba kayo? Para mag-raging. Ah. Handa na yata yung mga pirata natin mga idol. Pakawalan na natin at baka pakawalan pa ng iba to. Let's go! Buksan natin.
Labas, labas. Boss. Ba, nilalamig yata kayo ah. Labas, labas. Labas. Boss. Labas na yan. Labas. Lipad. Okay, isa na lang naiwan. Nandun na ayun sila mga idol oh. Taas oh. Uh, yung isa, umiwalay. Yun oh. Rain or shine. Tuloy ang tuloy ang loft fly. Uh, sana umulan. <laughs> Okay, mamaya na lang mga idol. Ayan sila oh. Tuloy pa rin ang lipad. Yun ah.
Three thousand years later.
Oh, at nandito tayo sa tabing dagat. Ganyan yung dagat namin dito. Lakas. Yun. Uh, ayun yung mga kalapate natin oh. Lumilipad pa rin. Ayun. Ayun oh. Kanina pa yan mga idol. Ayun oh. Lakas ng dagat. Lakas din ng hangin. Ayun. At uwi na tayo at andyan na yung ulan.
Two thousand years later.
Ayan, at lumakas na yung ulan mga idol. Ano. Lumilipad pa rin sila. Ayun oh. Oh, ah. Basa na sila mga idol. Ayun na. Lakas ng ulan.
Ayan. Ah. <laughs> Lakas daw ng alon. Na. Bumaba na yung iba mga idol. Alright, mamaya na lang natin.
Three days later.
Oh, lakas ng ulan, naliligo sila. Ayan o. Ah, galing lang sa raging. Ayan o. Oy. Baba isa. Bayan, naliligo. Tagal pa ng second lap. <laughs>